Ka-sanga. Corpus lang nagwagi.
Magandang araw mga boss. Andito naman tayo, may titirahin na naman tayo dun sa bubong. Ito, pumasok tayo sa isang bahay, uh, pinapatira ng may-ari yung nasa bubungan na yun na puno. Uh, kaya aakyat tayo para maputol natin. Ito na, pumasok kami sa bahay para makakita. Tara mga boss, samahan nyo kami. Ito na nga boss, andito na kami sa taas ng bubong na uh, puputol. Yun, may nakita kami maraming mangga mga boss, ang daming bunga. Ayun, nagpaalam kami sa may-ari para makahingi. Umuo naman, pumayag naman may-ari na kumuha tayo ng mangga. Pero puputulin muna natin yan boss, ang pikos yan. Yan. Ang boss, simulan na natin. Ito na nga boss, simulan na ng kasama ko. Yan. Ayan, dito kami, nakikita nyo po, nasa ibabaw kami ng ano, bubong para matira yung pikos yan. Ayun, kasama ko, nanunungkit oh. Habang nagpuputol. Pero okay lang yan mga boss. Ah, tinitira na ng kasama ko, mabilisan ang tira ito. Sobrang init sa taas, sa bubong. Ang, ang init ng bubong. Kaya kailangan madali ang tira natin dito mga boss. Kaya alam mo naman, tag-init na ngayon, kailangan na mabilisan to. Ano? Bira ko lang bira kami rito mga boss. Kasi mabilisan talaga to. Yan, yan. Yan, minamadali na namin. Pero yung mga iba kong kasama, nakakuha na. Pati ako, nakakuha ng mangga kanina mga boss. Okay naman sa may-ari, pumayag naman siya. Kaysa naman daw magsihulog, magsibubulukan sa bubong, kaya okay naman daw. Ay, so mga boss, oh, hinihila na namin, dinuhulog namin yan dito sa harapan ng bahay nila. Kunti na lang mga boss. Yan, kunti na lang. Tinitira natin to ng ano, kakalbuhin na natin dahil daw nakakaistorbo sa kanila, sa bahay nila, sa alulod. Kaya kailangan natin matanggal to. Ito na mga boss, uh, natapos na natin. Nadala na natin sa dulo sa yung mga hinahakot natin at doon natin ihuhulog. Ito na nga mga boss, ay bababa na kami. Meron pa kami mangga mga boss. Oh, pumayag ang may-ari na kami ay bigyan kami ng mangga. Yan. O, ito na mga boss, ah, tapos na tapos kami. Malinis na bubong. Nakahulog na namin mga hinahakot na ito. Inaabot na namin mga gamit. Bababa na rin kami ng mga kasama ko. Ito na, bababa na kami mga kasama ko. May bitbit kami mangga. Yan. Isang mabilisang trabaho lang mga boss para hindi tayo mababad sa init. Yan, ito na, pababa na kami. Tapos na ating trabaho.